Ang laban ni Vasily Lomachenko at si George Kambosos. At ito po ay pinakamalaking laban doon po sa Australia.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Matatandaan, mga kaibigan, itong dalawang to ay parehas na talo at bigo po ito silang naging undisputed. At sila po dalawa maglaban para makakuha, makasungkit ng isang belt. Ngunit mga kaibigan, atin pong balikan ang kanilang nakaraan. Ito pong si George Kambosos ay natalo sa kanilang lugar doon sa Australia. At ito naman si Vasily Lomachenko ay natalo rin nitong si David Haney sa unanimous decision. Ngunit po mga kaibigan, isa pong kontrobersiya ang nangyari doon dahil pinanigan po ng mga hurado itong si David Haney. Dahil po mga kaibigan, ay siya po ay lamado sa laban na yon. At marami pong nagsasabi na mahirap talunin itong si David Haney. Kaya po nung laban na yon ni Lomachenko, napaka taas po yung na laban na yon dahil po si Lomachenko ay isang experienced fighter at marami pa pong mga napatunayan siya sa kanyang boxing career. Isa po siyang two-time gold Olympic medalist at siya po ngayon ang lalaban sa isang bakante na belt ng WBO at WBA. Kaya po mga kaibigan, marami pong atin pong subaybayan bukas ng umaga. Dito po sa atin ko po yun, May 12. Kaya mga kaibigan, matatandaan mga kaibigan, ito po si George Kambosos ay matagal po itong kasparing mate ni Manny Pacquiao. Makikita po natin mga kaibigan kung kaya pa ba niya, madala ba niya ang kanyang experience sa pagiging matagal na sparring mate ni Manny Pacquiao. At ito mga kaibigan na, ito si Vasily Lomachenko ay magpagkahawig po ito sa laban sa style ni Manny Pacquiao. At kayang-kaya po mga kaibigan na talunin ito ni George Kambosos. Si George Kambosos po mga kaibigan ay nakahawak po ng dalawang belt.
Kaya nang ibinitiwan ni Devin Haney ang kanyang belt at umakyat siya ng 140 para magiging 2 division, at sa kasamang palad po ay natalo po siya ni Ryan Garcia. Kaya nga po ngayon mga kaibigan ay maglaban itong dalawang ito. Puro ito sila contender mga kaibigan. At posibleng kung sino manalo sa kanila ay magiging two-time world champion. At ito namang si Vasyli Lomachenko ay magiging 4 division world champion at isa siyang lightweight two-time world champion.
Yung dalawang boxer wala nang iingatan dahil talo na sila pareho. It comes to experience. Ang layo pa ni Kambosos kay Loma. Sa hometown decision, baka doon lang matalo si Loma, pero sa skills, footwork, lahat, favor talaga noon ni Loma. Ang talo lang siya, matalo lang siya doon, majority decision or hometown decision. Yan lang masasabi.
Masabi natin na si Vasyli Lomachenko is a experienced fighter. Is a pound for pound and is a 4 division champion. Ngunit para sa akin, ang lakas ni Kambosos para talagang nasa natural na lightweight. Paano mo masabi, mga kaibigan, na mananalo si Vasyli Lomachenko sa lakas nitong si Kambosos, kaibigan?
Kasi speed and power nandoon kay Loma. At saka naging pound for pound king yan dati. Experience nga. Liksi. Bilis, lahat nandyan kay Loma. Ang tanging makatalo sa kanya, yung hometown decision lang.
Napanood ko sa laban ni Munguia at saka ni Canelo Alvarez. Parang ang tinitingnan talaga ngayon sa mga judge ngayon, yung suntok na malakas. Yun talaga ang pinakamalaki ang score. Hindi po ba nakaka-apekto ito ni Vasyli Lomachenko kung hindi siya titira ng malakas? Kasi si Vasyli Lomachenko ay more on combination. Ngunit hindi ko nakikita sa kanya yung malalakas na suntok. Kaya po, baka po matatalo siya dito. Ano po bang masabi mo?
Nasa kamay ng mga hurado talaga yung lahat. Kasi andyan na nga yung speed ni Loma, power nandyan. Sabi ko na nga, ang talagang makatalo lang sa kanya yung hometown decision lang. Yun lang.
Yo, baka po si Kambosos at saka si Vasily Lomachenko, mangyayari yun soon.
Yun talaga yung mangyayari.
Kung ano yung nangyari ni Manny Pacquiao, yun rin ang mangyayari ngayon ni Vasyli Lomachenko.
Pero sa tingin ko, parang desisyon lang talaga yung nakikita kong mga Kung sino sa nilang mananalo, decision lang kasi sa speed and power, nandyan kay Loma. Eh, sumasabay din ng bilis yan si Kambosos dahil sparring, patagal na sparring partner ni Manny Pacquiao. Dapat nating malaman, matagal na sparring partner. Kinaya nga niya yung lakas niya ni Manny. So, kaya dapat rin kayanin yung lakas ni Loma.